Sa unang tingin, payapa at masigla ang bayan. Mga bata'y naglalaro, mga tao'y abala sa pang-araw-araw, ngunit unti-unti, may dumidilim na ulap na nagbabadya ng unos. Isang anino ng kapangyarihan ang bumalot sa bayan. Isang simbolo ng mga namumunong hindi tapat, kundi gahaman. Habang nagugutom ang mga pamilya, may mga opisyal na palihim na ninanakaw ang kaban ng bayan. Sa harap ng tao, matatamis na salita ang kanilang binibitawan. Ngunit sa likod, mga kasinungalingan at gapos ang ibinibigay. Mga inay nagsusumikap kahit kaunting pagkain lang ang meron. Mga magsasakay hirap sa sirang gamit. At mga kabataan, pilit nag-aaral sa ilalim ng mahinang ilaw. Ang bawat isa'y nagtitiis, maging tsuper, bata o matatanda, dala nila ang bigat ng kawalan. Ngunit sa likod ng katahimikan, nagsisimula ng bumalot ang galit. Isang sigaw ng hustisya ang unti-unting nabubuo. Sa isang maliit na plaza, nagsama-sama ang iba't ibang uri ng mamamayan. Hawak ang kandila at bandila, nagsimula silang magtipon para sa pagbabago. Sa loob ng palasyo, nanginginig ang mga tiwaling pinuno. Sa kanilang mga bulsa, mahigpit na hawak ang ninakaw na yaman. Sa kalsada, dumagsa ang libo-libong tinig, mga plakard, sigawan at pagkakaisa. Ito ang nagsilbing lakas ng bayan. Sa gitna ng lahat, isang kabataan ang sumigaw ng buong tapang. Tunay na pagbabago! At sinagot siya ng bayan ng malakas na palakpak. Sa harap ng mga barikada, tumindig ang taumbayan. Hindi sila natakot. Ang bandila'y iwinagayway sagisag ng lakas at pagkakaisa. At nang maramdaman ang tapang ng mamamayan, umatras ang kasamaan. Ang kanilang trono'y nabasag at ang kanilang kapangyarihan ay naglaho. Sumikat ang bagong araw. Muling nagtrabaho ang magsasaka, muling nangumiti ang mga pamilya, at muling naglaro ang mga bata. At sa huli, ang tunay na pag-asa ay nasa mga kabataan. Sama-sama silang nagtanim, naghawak kamay, at naniniwala na ang bukas ay mas maliwanag.